Ito maganda sana to. Oh. Subaru. Lowered oh. Kaso maganda rin yung presyo, fifty-one thousand E U D. Oh, diba? Grabe. Ganda. Ang presyo niya, fifty-one thousand. Ang lupit naman. Ang ganda sana. Hanap tayo ng Civic. Civic na sedan o kaya hatchback. Ito ano to? Volkswagen. Meron akong gustong Civic na ano eh, Honda na ano, hatchback. Hindi ito yun eh. May maganda dun oh. Subaru din.
Saan, trese?
Kaso fifty-one. Ganda. Subaru. Hanapin natin yung... Saan ba yung Civic na yun? Maganda yun eh. Ito. Hybrid to na Across. Across ba to? Ah, Corolla. Corolla. Ayan, Corolla to oh. Parang G R. May gusto akong ano, maganda rin to. Puro Toyota oh. Ay, ito, Civic to. Ay, Cor-, Corolla din. Meron dito eh. Meron akong napansin. Ang gwapo oh. Magkano kaya to? Ay, thirty-five thousand. Meron. Ano ba yun? Ito, Civic. Honda. Ito oh. Ayan oh. Gwapo oh. Ganda nito. Magkano kaya presyo nito? Hmm, fourteen thousand. fourteen thousand. Ganda nun oh. fourteen thousand. Ang cute oh. Ayun oh, fourteen thousand. one seventy-six nga lang yung tinakbo. Sayang. Kayang-kaya sana to. Ang dami dito oh, sa west side. Kaso depende yan. West side. Ayan, puro ko-, Corolla. Tingnan ko nga yung Corolla na ano, na itong kulay na ganito. Dalawa to eh. So, magkano presyo nito? Ah, mahal din, twenty-one. Mag-Honda na lang ako. Matindi pala to.
twenty-seven. Ang mamahal ng mga Corolla dito na parang G R, hatchback. Bira. Mahal ang Toyota dito sa O C. Wala akong makitang Honda Civic na ano, hatchback. Mga latest ano, mga ano kasi madalas dito. Ah, latest model. Ito naman ang kasama ko. Grabe yan eh. Yung Pulsar dito, yung Sunny, parang Sunny ata ito. Or Nissan Sentra. Grabe, Mazda ang marami dito. Puro Mazda sa kabila eh. Ano kaya to? Volkswagen naman. Prado naka-set up. May flat track na island. Oo, Prado. Ano kaya ang presyuhan ng Prado dito? Nalilito talaga ako sa driving ano, side nito. Presyuhan nito is seventy-eight thousand. Hindi na. It's not for it. Oh, hmm. Pabalik na yung mga kasama ko. Hanggang dito na lang guys. Wala tayong mapili dito. Ang mamahal.